Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, dalawang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay October nine, twenty twenty-five, araw po ng Huwebes, at ito ang programang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, Police Regional Office Calabarzon kinondena ang umano'y panggagahasan ng isang pulis sa lalawigan ng Cavite. Lisensya ng driver na nambangga ng estudyante sa Rizal ipakakansela ng D O T R. Limang most wanted arestado sa magkakahiwalay na operasyon ng Calamba City Police at N G C P naglabas ng Power Interruption Advisory sa lalawigan ng Laguna. Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Mga kaakibat, mariin nga pong kinondena ng Police Regional Office Calabarzon ang umano'y panggagahasa ng isang pulis ng Noveleta Municipal Police Station sa Cavite sa isang babaeng drug suspect. Ayon po sa Pro Calabarzon, agad na inalis sa pwesto ang pulis at inilipat sa Cavite P H A S upang matiyak ang patas na investigasyon. Samantala, binigyang diin po ng Pro four A o Calabarzon, katuwang ang Napolcom Calabarzon, na nakasampa na ang administrative at criminal charges sa pulis at nananatiling matatag ang paninindigan ng pulisya laban sa anumang uri ng pang-aabuso. Mga kaakibat, ipinag-utos naman ni Department of Transportation o D O T R Acting Secretary Giovanni Lopez ang pagkansela ng lisensya ng driver ng electric car na nambangga sa isang estudyante sa Teresa, Rizal. Inatasan ni Lopez ang Land Transportation Office o L T O na agad hanapin ang driver at maglabas ng show cause order upang tuluyang bawiin ang lisensya nito habang buhay. Ayon po sa D O T R, walang karapatan ang naturang driver na magmaneho dahil sa ipinakitang pagiging abusado sa kalsada.
Batay sa ulat, nagsimula ang insidente ng magasgasan ng motor ang sasakyan ng driver dahilan upang habulin at banggain niya ang biktima. Samantala, nagkaharap na ang suspect at kaanak ng biktima. Anila, desidido silang magsampa ng kaso laban sa suspect. Mga kakibat, matagumpay naman pong naaresto ng tracker team ng Calamba City Police Station ang limang individual na may iba't ibang kasong kriminal sa magkakahiwalay na operasyon sa Calamba City, Laguna. Kabilang po sa mga naaresto ang tatlong most wanted person, isang regional level, dalawang city level at dalawa pang may kinakaharap na kasong kriminal. Ang mga suspect ay sangkot sa mga kasong rape, acts of lasciviousness, sexual assault, carnapping at paglabag sa R A seventy-six ten o Anti-Child Abuse Law. Ayon po sa pulisya, isinagawa ang mga operasyon ng maayos at dokumentado sa tulong ng body-worn cameras at alternative recording devices bilang bahagi ng transparency policy ng P N P. Kasalukuyan pong nasa kustodiya ng Calamba City Police Station ang mga naarestong suspect habang inihahanda ang return of warrant of arrest para isumite sa kani-kanilang korte. Sa iba pang mga balita, arestado naman po ang isang most wanted person regional level sa isinagawang operasyon ng mga tauhan ng Cardona Municipal Police Station itong October seven, bandang alas onse ng umaga. Batay po sa ulat ng pulisya, ang suspect na twenty-four anyos sa isang magsasaka at residente po ng naturang lugar ay nadakip sa bisa ng warrant of arrest para sa paglabag sa Section twelve Article two ng R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two na inilabas ng R T C Branch sixty-seven sa Binangonan, Rizal. Kasalukuyan pong nakakulong ang suspect sa Cardona Custodial Facility habang isinasagawa ang mga kinakailangang dokumentasyon bago po ito ilipat sa kustodiya ng korte. Oras mga kakibat, anim na minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Ipinahayag po ni Mayor Eric Africa sa kanyang State of the City Address twenty twenty-five na matagal nang walang utang ang Lipa City, Batangas. Ayon sa alkalde, noong June twenty nineteen ay mayroong five hundred fifty-five point one million pesos na C O A disallowance na iniwan ng nagdaang administrasyon, ngunit ito po ay ganap nang na-clear. Idinagdag din niya na sa loob ng anim na taon ng kanyang panunungkulan ay wala ni isang C O A disallowance ang lungsod. Mula po sa one point nine five billion pesos na budget noong twenty nineteen, umangat na ito sa four point one eight billion pesos ngayong twenty twenty-five na patunay umano ng patuloy na paglago ng lungsod ng Lipa. Samantala, tiniyak din ni Africa na lalo pang palalakasin ang transparency at tapat na serbisyo publiko para sa mga Lipenyo. Mga kaakibat, idineklara naman po ng Malacanang ang October fourteen, twenty twenty-five bilang special non-working day sa bayan po yan ng Victoria sa lalawigan ng Laguna sa bisa ng Proclamation Number one zero two nine. Layunin po nitong bigyang daan ang pagdiriwang ng ikapitumput-anim na anibersaryo ng pagkakatatag ng bayan at ng ikadalawamput-apat na Itik Festival bilang pagkilala sa kasaysayan at kultura ng mga taga-Victoria. Samantala, ngayong araw po hanggang ikalabing apat ng Oktubre, magtatagal ang nasabing selebrasyon. Mga kaakibat, isinagawa naman po kahapon ang groundbreaking ceremony ng itatayong Agri-Enterprise Livelihood and Processing Center sa Barangay Talipan, Pagbilao, Quezon na pinangunahan po ng pamahalaang panlalawigan ng Quezon. Ang tatlong palapag na gusali ay magsisilbing processing area, product development center at training hall with dormitory na layuning mapabilis at maparami ang produksyon ng mga dekalidad na produktong agrikultural sa pamamagitan po yan ng makabagong pasilidad. Ang proyekto ay bahagi ng Term Loan Program mula sa Development Bank of the Philippines o D B P. Tiniyak ng pamahalaang panlalawigan na magpapatuloy ang kanilang mga inisyatiba para sa pagpapabuti ng mga pasilidad na makatutulong sa sektor ng agrikultura sa lalawigan ng Quezon. Mga kaakibat, matagumpay naman pong isinagawa ng Rizal Provincial Health Office, katuwang ang Department of Health Calabarzon Health Promotion and Communications Management Unit, ang Training of Key Assistants for Developing Adolescents o CADA Network on Adolescent Health Education and Practical Training o ADEPT nito lamang pong October one to three sa Provincial Health Office, Antipolo City, Rizal. Dumalo sa tatlong araw na pagsasanay ang mga Health Education and Promotion Officers, Designates at Adolescent Health and Development Program Coordinators mula po yan sa iba't ibang L G U ng lalawigan. Layunin ng aktibidad na palakasin ang kakayahan ng mga tagapagtaguyod ng Adolescent-Friendly Health Services para matulungan ang kabataang Rizaleño na gumawa ng matalinong desisyon na para sa kanilang kalusugan. Sa pamamagitan po ng CADA Network, patuloy na isinusulong ang pakikinig, ugnayan at pag-asa para sa kabataan ng Rizal.
Mga kaakibat, naglabas naman po ng abiso ang National Grid Corporation of the Philippines o N G C P hinggil sa naka-schedule na power interruption sa ilang bahagi po ng lalawigan ng Laguna sa Sabado po yan, October eleven, twenty twenty-five, mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Apektado ng brownout ang mga lugar na sakop ng First Laguna Electric Cooperative o FLECO. Ayon sa N G C P, isasagawa ang preventive at corrective maintenance sa Lumban to Caliraya sixty-nine kilovolt line. Tiniyak ng ahensya na gagawin nila ang lahat upang maibalik ang supply ng kuryente mas maaga o ayon sa schedule. Pinaabot din ng N G C P ang pasensya at pag-unawa ng publiko sa abalang dulot ng naturang power interruption. Mga kaakibat, dako naman tayo sa detalye ng mga balitang pambansa. Isusulong ni Senator Joel Villanueva na mabawasan ng kalahati ang remittance fees na sinisingil sa mga overseas Filipino worker o O F W dahil ang mga ganitong gastos ay nakababawas sa halaga ng kanilang pinaghirapang kita sa ibang bansa na siyang nakaaapekto sa kanilang mga pamilyang naiiwan sa Pilipinas. Si Villanueva na siyang chairperson ng Senate Committee on Banks ay nananawagan din para sa mas mataas na transparency at maayos na accounting ng mga singil sa remittance sa pamamagitan po yan ng Senate Bill number one eighty-one o Overseas Filipino Workers Remittance Protection Act. Nagpahayag naman ng suporta ang mga opisyal ng Department of Migrant Workers o D M W at Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P sa nasabing panukala at sinabing kanilang palalakasin ang kanilang mga umiiral na programa. Ipinaliwanag din ng kagawaran na ang mga paksa tungkol sa financial literacy ay isinama na sa kanilang mga mandatory orientation at seminar para sa mga O F W bago ang deployment at sa muling pagbabalik nila sa bansa kapag nagpasya o na silang tuluyang umuwi. Ipinakita rin po ng datos mula sa B S P na umabot sa kabuang nineteen point nine billion U S dollars o humigit kumulang one point one six trillion pesos mula January hanggang June o July twenty twenty-five ang pumasok na O F W remittances dito po sa Pilipinas. Bukod sa pagbabawas sa mga singil sa remittance at sa mandatory na pag-uulat ng mga detalye nito, pinagbabawalan din ng panukalang batas ang mga institusyong nasa ilalim ng pangangasiwa ng B S P na itaas ang kasalukuyang antas ng mga bayarin sa remittance ng walang paunang konsultasyon sa B S P, D M W at gayon din sa Department of Finance.
Mga kaakibat, isinusulong naman sa mababang kapulungan ng Kongreso ang House Bill fifty-one seventy-nine o Free Period Products Bill na layon pong gawing libre at mas accessible ang mga menstrual hygiene products gaya po yan ng sanitary pads at tampons sa mga pampublikong paaralan at health centers sa buong Pilipinas. Ayon sa mga mambabatas, sina Akbayan Representatives Dadah Kiram Ismula, Chel Diokno at Dinagat Islands Representative Kaka Bag-ao na nagsusulong po ng panukala, mahalagang matiyak na walang estudyante o kababaihan ang mapipilitang lumiban sa klase o sa trabaho dahil sa kakulangan ng access sa mga produktong ito. Kapag naisabatas, magiging tungkulin po ng mga local government units o L G Us at ng Department of Health o D O H na maglaan ng pondo at tiyaking maayos ang distribusyon ng mga libreng menstrual products sa kanilang mga nasasakupan. Layunin po ng panukalang batas na isulong ang kalusugan, dignidad at gender equality sa pamamagitan ng pagbibigay ng pantay na oportunidad sa kababaihan, lalo na sa mga nasa mahihirap na komunidad. Samantala mga kaakibat, ipinahayag naman po ng Department of Labor and Employment o DOLE ang kasiyahan sa pagbaba ng bilang ng mga walang trabaho sa Pilipinas. Batay po yan sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A. Ayon sa P S A, bumaba sa three point nine percent ang unemployment rate noong August mula sa five point three percent noong July at four point zero percent sa kaparehong buwan noong twenty twenty-four. Tiniyak din po ng ahensya na patuloy silang magsasagawa ng mga job fair at iba pang programa upang mapalawak pa ang oportunidad sa trabaho sa buong Pilipinas. Mga kaakibat, hinimok naman ni House Committee on Food Security Chair Adrian Salceda ang Department of Public Works and Highways o D P W H at Department of Agriculture o D A na gawing prioridad ang food security, kasunod po yan ng realignment ng pondo mula sa mga flood control project. Ayon kay Salceda, bagamat bumaba ang inflation noong September twenty twenty-five, ang nineteen point four percent na pagtaas sa presyo ng gulay ay nagpapakita ng kakulangan sa maayos na logistics at agricultural infrastructure. Iminungkahi po ng mambabatas na gamitin ang pondo para sa irrigation, drainage systems at farm-to-market roads na anya ay kasing halaga ng flood control sa pagpapatatag ng sistema ng supply ng pagkain at pagtugon sa epekto ng pagbabago ng klima.
Oras mga kaakibat, labing-anim na minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Nagbabala naman si Senator Francis Chiz Escudero laban sa umano'y tangkang destabilisasyon sa Senado na pinangungunahan umano ni dating Speaker Martin Romualdez upang ilihis ang issue at takasan ng pananagutan sa umano'y katiwalian sa mga flood control project. Sa kanyang privilege speech, hinimok po ni Escudero ang mga kapwa niya senador na tutulan ang script at sarswela na umano'y naglalayong sirain ang Senado sa pamamagitan ng pagtutok lamang sa mga senador habang pinalalampas sa mga kongresista na may control sa pondo ng mahigit tatlong daang distrito. Giit ni Escudero, nagiging selective at weaponized ang hustisya dahil walang kongresistang iniimbestigahan kahit pinangalanan na sa mga testimonya. Binanggit din niyang dapat isama sa investigasyon si Romualdez matapos ang umano'y testimonya hinggil sa one point seven billion pesos na cash delivery sa bahay nito. Mariin naman po niyang itinanggi ang mga paratang laban sa kanya at tiniyak na magsasampa siya ng kaso laban sa mga nagsusulong nito. Samantala, tinawag din po ni Escudero ang publiko at mga kasamahan sa Senado na huwag magpapadala sa sarswela ni Romualdez at patuloy na ipaglaban ang katotohanan at pananagutan ng mga tunay na sangkot sa kontrobersya. Mga kaakibat, antabayanan naman sa aming pagbabalik. Apatnapu't pito patay sa pambobomba ng militar sa mga nagpoprotesta sa Myanmar. Kisame ng silid-aralan sa Davao City bumagsak habang may klase. N L E X Road Warriors ginulat naman ng Beermen sa pagsisimula ng fiftieth season ng P B A Philippine Cup. At sa showbiz, Arron Villaflor humingi po ng paumanhin matapos mabatikos sa post ng pakikiramay sa mga biktima ng lindol. Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose. Oras po natin twelve nineteen ng tanghali.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaakibat, dalawampung minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Nasawi nga po ang apatnapu't pitong katao matapos bombahin ng militar ang mga nagpoprotesta sa bayan ng Shangyu, Central Myanmar. Ayon po sa ulat, nasa isandaang kataong nagtipon para sa kilos protesta nang gamitin ng mga sundalo ang motorized paraglider upang maghulog ng bomba. Mula nang maganap ang military coup noong twenty twenty-one, libo-libo na ang nasawi at milyon-milyon ang napilitang lumikas dahil sa nagpapatuloy na labanan sa pagitan ng militar at mga ethnic militias.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala, tinatayang aabot naman sa fifty-two billion dollars ang kailangang pondo upang muling maitayo ang Gaza Strip matapos ang dalawang taong pag-atake ng Israel. Ayon po yan kay George Moreira da Silva, direktor ng United Nations Office for Project Services. Ayon po sa ulat, nasira ang humigit kumulang eighty percent ng mga gusali sa Gaza, kaya't mahalagang agad maalis ang mga gumuhong istruktura. Nananawagan din si Moreira da Silva ng agarang ceasefire dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga batang nasasawi. Batay sa pagtataya ng U N, umabot na sa sixty-four thousand na bata ang namatay mula ng paigtingin ng Israel ang operasyon laban sa Hamas sa Gaza.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, mga kaakibat, bumagsak nga po ang kisame ng isang grade four classroom sa Lapu-Lapu Elementary School sa Agdao, Davao City. Nito lamang pong October seven habang may klase ang apat na pung estudyante.
Ayon po kay Teacher Marites Caneda, bigla umanong bumigay ang kisame, ngunit agad nakapagtago at gumapang palabas sa mga bata na nagtamo ng minor injuries. Nagsagawa na ng inspeksyon ang D P W H at natukoy ang ilang silid na may bitak at nakalubog na sa kisame dahil sa paglindol. Pansamantala namang blended learning ang ipinatutupad habang inaayos ang gusali at tinitiyak ang kaligtasan ng mga estudyante.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala mga kaakibat, tatlo naman po ang nasawi matapos tambangan ang S U V na sinasakyan ng isang konsehal sa barangay Salunayan, Midsayap, Cotabato. Kabilang sa mga namatay ang tricycle driver, pasahero at isang retiradong sundalo na kasama sa S U V habang sugatan naman ang konsehal at driver nito. Ayon po sa investigasyon, papunta sa bahay ng kaanak ang konsehal ng pagbabarili ng mga lalaking sakay ng puting minivan. Patuloy ang paghahanap sa mga sospek at gayon din ang investigasyon sa motibo ng krimen.
Sports Balita.
Para naman sa ating balitang pampalakasan, mga kaakibat, ginulat nga po ng N L E X Road Warriors ang San Miguel Beermen sa score na eighty-five eighty-four sa pagsisimula po yan ng P B A fiftieth Season Philippine Cup. Bumida sa panalo ng N L E X si Janelle Policarpio na nagtala ng sixteen points bilang pamalit po yan kay Robert Bolick na hindi nakapaglaro dahil sa pagpanaw ng kanyang ama. Nag-ambag din sa N L E X si Brandon Ramirez na mayroon ding sixteen points habang mayroong twelve points at twelve rebounds si J B Bahio. Sinabi naman ni N L E X coach Jong Uichico na ginawa lamang nila ang lahat na makakaya dahil sa hindi basta-bastang kalaban ang Beermen. Nasayang naman ang nagawang eighteen points ni June Mar Fajardo para sa Beermen.
Sports Balita.
Nahaharap naman sa matinding laban ang Gilas Pilipinas Women's Basketball Team matapos mapabilang sa grupo ng mga malalakas na koponan sa twenty twenty-six FIBA Women's World Cup Qualifiers. Batay sa resulta ng draw, makakatapat ng Gilas ang France, Korea, Germany, Nigeria at Colombia. Target ng rank thirty-nine na Gilas Women's na maulit ang magandang performance nila sa twenty twenty-five Women's Asia Cup kung saan nagtapos sila sa ika-anim na pwesto. Gaganapin ang qualifying tournament sa Lyon, France sa March twenty twenty-six.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, humingi nga po ng tawad si actor-politician Arron Villaflor matapos umani ng batikos ang kanyang social media post ng pakikiramay sa mga biktima ng lindol sa Cebu. Ayon kay Villaflor, agad niyang ipinabura sa kanyang team ang nasabing post matapos mapuna ng publiko na tila ginaya umano nito ang karakter na Santino o Honesto. Dagdag pa ng Tarlac board member, magsisilbi itong aral sa kanya upang maging mas maingat sa mga susunod na ibabahagi sa social media. Eh kasi naman, pakita mo nga ulit, Sir Aaron. Oo, 'di ba? Magpo-post ka ng ganyan, may pagmumukha mo pa. Sa panahon ngayon, yes, walang masama doon, no, na nananawagan tayo ng panalangin, 'di ba, para sa mga nabiktima ng lindol. Pero bakit may, may, may mukha mo pa talaga, 'di ba? Anong, what kind of behavior is that, board member? Diba? Bakit may ganon? Hindi ka pa natuto sa mga nauna ng binash, no, na politicians dahil nagko-congratulate sa mga pumasa nilang uh, kababayan, no, sa kung ano mang exam. Pero mukhang sila pa yung pumasa <laughs> kasi mas malaki pa yung pagmumukha nila kaysa doon uh, sa kino-congratulate nila, diba? So well, anyway, maganda din namang marinig at malaman ng galing mismo kay Aaron, no, na ito'y lesson learned, diba, sa kanya. Ayun naman ang pinaka magandang punto doon, 'di ba? Yung may natututunan at merong pagkatuto, 'di ba? Well, anyway, batiin muna natin, no, na magandang magandang hapon yung mga magigiting nating kapulisan dyan sa Sangley Airport Police Station. Ayun, no, lalong-lalo na kay Patrolman Mark Castillo, ayan, ang investigator P N C O ng Sangley Airport Police Station. At syempre sa iba pang mga nakatune in, no, sa A M Radio, D Z J V one four five eight Radyo Calabarzon. At doon naman din sa iba pa nating mga netizens, no, na nakatutok naman sa atin online. Ayan, kay Sir Rolando Luto. Hello sir, kay Sir Dow Aguilar, magandang hapon. At dito rin kay Sir na hindi ko mabasa ang pangalan kasi parang uod yung ano eh, yung character nung ano niya, nung text ng mga kaakibat. Pero kung sino man kayo sir, maraming salamat ha sa inyo po nga pagtutok. At kay Sir Rolando Luto, tinawag mo ako ninang kahapon ha sa programang K K K. Late ko na nabasa and from now on, inaanak na kita. Pero ako yung ninang mo na walang any gift for you. Siguro prayers lang din. Diba, Sir Rolando, gusto mo yon? Oh, well, anyway mga kaakibat, yan lamang po muna ang ating showbiz chika at balitaan this Thursday afternoon.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Sumainyo mga balitang tampok sa Express Balita alas dose. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, ako pa rin pong inyong lingkod, Rose Ann Sibag, manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Oras po natin twelve twenty-nine ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen